So what's up mga kabistag? Nata diri sa area dahil landong ni diri kay init yung panahon. Ato ni sit up ang duyan na, duyan eh. Kini siyang duyan na baratuhon na ni one fifty. Pero goods na kay ni. So, ato ni sit up diri kay hmm, grabe ka init sa adlaw. Igo ta diri sa Talisay. Hmm. Kaya kung anak kani paboritong spot ni niya gud. So diri sa Pikas ari ta diri sa Kamansi. So ato ni higot diri sa Kamansi. Kini ah, simple ra gud higot ta gud. Hmm. Ana raw. Kini kamansi na ni bunga. Ah, na mga bunga ng kamansi. Oh. Pero ang indot gyud kini sa spot trip kay nga ron init kaayo sus. Mo gini siya pinaka best nga taguan na to. Kay ingon mo gud na mo kuan gud nga dili katumba sa gibugnawon sa kuan sa kahoy. Ang kalandungon niya gipalit og aircon sa kabugnawon niya gihatagan trivia ra na siya. Oh, akong kuan ba? Kameraman ako layo man kayo. Ari diri kamera kameraman. Okay ra mo kay na mo na joke di ba permente seryoso na unsa mo kay. Kay suma nag set up. Awa, nara. Awa na. Good sa kayo. Landong siya din dapita. Na pero mo kibaw nga pag init tao. Sus. So okay na. So diri na lang atong vlog mga kabistag. So don't forget to like, share, comment, subscribe to my channel, Dlordz T V. Bye.